Hoy, baboy! Bitiwan mo siya!
Hindi ba si Aling Laila ang dating kumukuha ng sweldo mo?
Noon yun, pero ngayon nandito na ako. Bigay mo na lang sa akin ang sweldo ko, kundi kay Cynthia.
Well, you can choose from many of our tour plans, or better yet, you can avail of our package offer, especially if it's in group. Kaya tandaan mo itong mukhang to, ah, dahil ayokong nahihirapan sa pagkuha ng pera dito.
Saan ka pare ngayon? Sa Riyadh? Ako sa Guam eh.
Sandali lang, Cynthia.
Oo. Saan ka ba nanggaling bago nun? Di ba sa...
Laila, teka.
So about
Magpapaliwanag ako.
schedule and plan, I can help you.
Okay. Sa Bahrain ka? Hindi. Isang taon pa.
Huwag mo nang ituloy yan.
Bakit ho, Aling Laila?
Dahil wala nang mandong gagamit ng kwartong to. Ipinikit ko aking mga mata sa maraming tukso. Kahit na alam kong maraming lalaki naghahabol sa katawang ito. Kinalimutan kong babae ako. Buhay. May dugo at laman. <laughs> Buhay ako. Naghahanap ng init ng katawan. Pwede ko naman patulan silang lahat eh. Kahit na sino. Si Cardo, yung hardinero, yung mampabalot, <laughs> yung pwede yan, pwede yan. Yung kapitbahay natin, yung Mang Silvestre. Pwede yan. Kahit na sino. Kahit na sino.
Kahit na sino pwede ko ko sila lahat. Kahit na sino. Kahit na sino.
2 taon ako nagtiis, tapos ito lang maabutan ko? Ha?
2 taon din ako nagtiis eh. Wala palang kakwenta-kwenta yung pagmamartir ko eh. Eh ano ba yung nakita ko?
Lalaki ako, walang mawawala sa akin. Eh ikaw?
Wala talaga. Dahil wala ka namang kwentang tao eh. Bakit nagpapanggap ka pa? Bakit sasabihin mong nawawala ka yung pala sasama ka lang sa ibang babae? Bakit? Yan lang ba anak ng Diyos? Ito hindi. Hoy! Anak din to ng Diyos.
Iba na timbre ng bunganga mo eh. Ito ba? Ito ba ang pinagmamalaki mo? Ito, itong hugin nito?
Walang kasalanan!
Ha?
Walang kasalanan!
Ano ba to? Hindi pa nag-iinit ang sa huli natin tinirahan. Heto na naman tayo. Lilipat na naman. Ako. Para tayo mga vampira naglalakad sa gabi.
Ang lola oh, parang di na nasanay.
Mo, ang sabihin mo, mahilig ka sa gulo. Ang dami-dami naman babae dito. Kung bakit yung babaeng patis pa ang pinatulan mo.
La, ano ba yung patis?
Bayan, yung babaeng pinatulan mo. Eh, pigaan ko lang ng kalamansi. Tiyak, nabubula ng harap doon sa dami ng mikrobyo!
Boss, baka maluwag lang ho yung baterya.
<laughs> Kaya mo ba?
Tignan ho natin, baka sakali. Maluwag lang ho pala terminal eh. Paki-start ho! Ako ho kaya mag-start.
Subukan mo nga.
Okay ka, ha? Saan mo natutunan yan?
Sa mga kaibigan ko lang ho.
Ito, pansigarilyo mo.
Eh, hindi ako naninigarilyo.
Paano? Salamat na lang, ha?
Oo.
Sige, salamat, ha?
Bilisan mo, dito tayo.
Naghihintay na yun.
Bagal mo kasi magbihis.
Papagalitan tuloy tayo.
Sandali!
Bakit? King, Tol! Ano yun?
Wala yun!
Gumigimik lang yan!
Pare, tropa ni Boko!
Habulin natin!
Ano?
Gusto pa nila tayong gulangan?
Pare, asan na si Noel? Ayan na, oh.
Sino mga yun? Muntik na ako mapatay ah!
Paano? Magulang na nga tayo, gugulangan pa nila tayo. Ang gusto nila, tayo magtatrabaho, pero sila makikinabang.
Kasi pare sa partihan, gusto nila sa kanila lahat.
Anong partihan?
Pare, tsaka na yan! Tara na! Baka abutan pa tayo ng mga... Tara!
Mga uhugin lang kayo ah. Baka hindi nyo alam. Teritoryo ko tong pinasok ninyo. Ngayon, gusto niyo pasingihin ko kayo? Ha? Nagpapasiklab yata kayong dalawa. Bakit? Gusto niyo bang gumawa ng pangalan?
Hindi naman ho.
Bossing! Danes tayo talo. Magkalugar tayo eh.
Baka hindi ninyo alam. Ang lahat na nagpapasikat dito pinaglalamayan!
Eh, wala naman kaming balak eh.
Ang kaso gusto ko maglamay!
Eh, sa tingin ko, boss, mas bagay kung kayo nakabarong eh.
Anong nakabarong? Nakabarong na may bulak sa ilong. Hoy! Hoy, baboy! Bitiwan mo siya!
Ito, bilangin niyo yung mga basag, ha? Yung mga basag, itatabi ninyo, ha?
Ingat ka dyan, nakabasag ka na isang araw, ah. Tapos na to. Ilang dosena na yan? Mga tatlo na to.
Nakaapat na balot si Arman kagabi ah.
Oo, kaya yun. Maghuhugas na naman ng itlog sa araw. Tapos magtatanim ng talong sa gabi.
Bagong kasal kasi, kaya kailangan ng
Eh di ng tuhod. Ito talaga napakadumi ng utak.
Hoy, mga ato, ang balot, hindi lang pampatigas ng tuhod. Yay pang ano rin, pangtalas ng isipan. Naintindihan nyo? At ang itlog ay kapareho rin ng mga kabataan. Bakit ika nyo? Ang itlog, kapag nailuwal at hindi nailuto para makain, at hindi nailaan sa isang gawaing pagkakakitaan, katulad ng ginagawa natin, ang itlog ginagawa natin balot. Yang itlog, pag napa sa isang tabi, nakalimutan, napabayaan, eh madaling mabubugok. Mawawala ng silbi, hindi ba? Ngayon, kayo naman mga kabataan, pag ang likas ninyong kakayahan na dulot sa inyo ng Poong Maykapal ay hindi ninyo pinaggagagamit, aba, eh parang sundang yan na hindi nahahasa, nagiging mapurol, wala nang silbi. At kung kayo'y mamalasin, kayo mga kabataan, itlog na bugok ang inyong malungkot na wakas. Malas ano?
Hindi ho mangyayari sa akin yun. Marami akong ambisyon. Ayoko magsisiw habang buhay.
Ikaw, sama ka?
Tara!
Noel, pinapatawag ka ni Floro.
Bakit daw?
Ewan ko. Basta sumunod ka lang sa akin. Sige, iwanan mo na siya. Sa palagay ko, bata, mapagkakatiwalaan ka. Basta ang importante, i-deliver mo yung dalawang kahon sa address na ibibigay niya.